Marami ang nagtataka kung ano na ang nangyayari kay Liza Soberano sa Amerika. Dati siyang isa sa pinakasikat na artista sa Pilipinas, pero ngayon mas tahimik na ang buhay niya. Ang tanong, bakit niya pinili ang ganitong landas at ano na ang ginagawa niya ngayon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kung babalikan ang mga nakaraang taon, kilalang kilala si Liza bilang isa sa mga pangunahing aktres ng bansa. Halos lahat ng proyekto niya ay tinututukan ng mga tao at lagi siyang nasa spotlight. Pero dumating ang panahon na nagdesisyon siyang iwan ang kanyang nakasanayan. Ang sabi niya, gusto niyang gawin ang mga bagay na talagang gusto niya, hindi para sa industriya, hindi para sa fans, kundi para sa sarili niya. Nang lumipat siya sa Amerika, marami ang nagulat at hindi nakaintindi. Para sa ilan, sayang ang kinang na mayroon siya sa Pilipinas. Pero sa panig ni Liza, ito ang tamang oras para magsimula muli. Ang una niyang ginawa ay magpakumbaba at muling dumaan sa proseso ng isang baguhan. Doon sa Amerika, hindi siya kilalang artista. Isa lang siyang bagong aplikante na pumipila sa auditions at dumadalo sa acting workshops. Mahirap ang naging simula. May mga pagkakataon na hindi siya napili at may mga panahong hindi agad siya nagkaroon ng proyekto. Pero sa halip na sumuko, nagpatuloy pa rin siya. Gusto niyang patunayan sa sarili na kaya niyang makapasok sa Hollywood hindi dahil sikat siya sa Pilipinas, kundi dahil may kakayahan at talento siya. Dumating ang isang pagkakataon na nagbigay sa kanya ng unang hakbang. Nakasali siya sa pelikulang Lisa Frankenstein. Hindi man ito malaking pelikula, pero ito ang nagsilbing simula ng kanyang pagpasok sa Hollywood. Maraming tao ang nagulat nang makita siya sa trailer. Hindi siya bida pero malinaw na gumagawa siya ng paraan para makilala siya sa ibang bansa. Iba ang direksyon na pinili niya kumpara sa mga papel na ginagawa niya noon. Kung dati glamorosa ang mga karakter niya at laging nasa spotlight, ngayon mas simple at mas makatotohanan. Nag-aaral siya ng mas malalim na acting, nagbabasa ng iba't ibang script, at tinatanggap ang mga papel na mas nakatuon sa paghubog ng kanyang kakayahan kaysa sa pagiging maganda sa screen. Dahil dito, hindi rin nawala ang mga puna. May nagsabi na iniwan niya ang Pilipinas at sinayang ang kanyang karera. Pero kung iisipin mabuti, baka hindi niya talaga iniwan ang bansa. Ang ginawa niya lang ay subukan kung sino siya kapag wala na ang spotlight ng teleserye at love team. Sa pagiging simple at halos walang nakakakilala sa kanya sa Amerika, mas nakilala niya ang sarili niya.
Habang tumatagal, dala pa rin niya ang bigat ng pagiging Pilipina sa Hollywood. Hindi lamang siya pumapasok bilang artista, kundi bilang kinatawan ng bansa. Sa bawat audition at proyekto, kailangan niyang ipakita na karapat-dapat siyang bigyan ng pagkakataon. Hindi dahil sa nakaraan niyang kasikatan, kundi dahil sa talento at paninindigan na ipinapakita niya ngayon. Habang unti-unting nakakapag-adjust si Liza sa buhay sa Amerika, mas naging malinaw kung gaano kabigat ang pinili niyang landas. Hindi lang basta pag-arte ang pinagkakaabalahan niya, kundi pati rin ang halos araw-araw na training at workshops. May acting classes siya, may voice coaching, at pati media training para masanay siya sa ibang paraan ng pakikitungo sa mga tao sa industriya. Para sa kanya, mahalaga ang bawat hakbang dahil alam niyang isang pagkakamali lang ay maaaring makaapekto sa lahat ng pinaghirapan niya. Sa kabila ng mahigpit na schedule, pinipili niya pa ring mamuhay ng simple. Nakikita siyang namimili ng grocery sa mga tindahan na walang nakakakilala sa kanya. Minsan makikita rin siyang nakaupo lang sa cafe habang nagbabasa ng script o nakikipag-usap sa malalapit na kaibigan. Para sa kanya, isa ito sa pinakamagandang pakiramdam, ang maging normal at hindi palaging nasa ilalim ng spotlight. Gayunman, hindi rin siya ligtas sa mga usapan. May lumabas na balita na hindi raw siya nagpaalam ng maayos sa dati niyang management. May nagsabi rin na nagbago na raw siya mula nang lumipat sa Amerika. Pero sa halip na sagutin ang mga ito, pinili niyang manatiling tahimik. Para kay Liza, mas mabuting ipakita sa gawa kaysa pumatol sa mga salita. Ang tanging sagot niya ay ang patuloy na pagtuon sa trabaho. Bukod sa showbiz, nagsimula rin siyang magbigay ng oras sa mga advocacy. Isa sa pinakamalapit sa puso niya, ang mental health awareness. Alam niya na maraming Pilipino ang nahihirapang magsalita tungkol dito at nararamdaman niyang tungkulin niyang gamitin ang kanyang platform para palakasin ang boses ng mga taong hindi naririnig. Ginamit niya ang impluwensya niya para magsimula ng mas maraming pag-uusap tungkol dito, lalo na sa kabataan. Habang mas dumadami ang oportunidad sa Hollywood, mas nakikilala rin siya ng mga producers, creatives at ibang mga aktor. May mga maliliit na role na inaalok sa kanya. Hindi man ito malalaking papel, ang bawat isa naman ay nagiging daan para makabuo siya ng tiwala at koneksyon sa industriya. Para kay Liza, mas mahalaga ang unti-unting pag-angat kaysa mabilis pero panandalian lang.
Kasabay ng kanyang career, lumalawak din ang kanyang interes sa negosyo. May ilan na siyang investments sa real estate sa Amerika at tumutulong din siya sa maliliit na negosyo ng mga kapwa Pilipino doon. Ang maganda, hindi lang siya basta naglalagay ng pangalan. Siya mismo ang hands-on, nagre-research at tumatawag para siguraduhin na maayos ang lahat. Ipinapakita nito na hindi lang siya umaasa sa entertainment industry, kundi nagbubukas din siya ng iba pang pintuan para sa kanyang kinabukasan. Sa likod ng lahat ng ito, nananatili pa rin siyang si Hope, ang tunay niyang pangalan. Isang babae na may sariling takot at pangarap pero hindi sumusuko. Hindi man siya laging nakikita sa mainstream media, araw-araw naman siyang gumigising na dala ang parehong layunin niya at pangarap, ipakita na kaya ng Pilipino na magtagumpay sa Hollywood at higit sa lahat, kaya ring maging boses para sa mas malaking laban. Kung titingnan si Liza ngayon, parang maayos at tahimik na ang lahat. Pero kung babalikan ang kanyang nakaraan, malalaman natin kung bakit siya naging matatag at bakit malapit sa puso niya ang mga adbokasiya na pinili niya ngayon. Noong bata pa siya sa Amerika, hindi naging madali ang buhay niya. Ang kanyang ina ay nahirapan dahil sa bisyo, habang ang ama naman niya ay nakulong at kalaunan ay napatalsik pabalik ng Pilipinas. Dahil dito, lumaki si Liza na magulo ang kanyang kapaligiran. Isa sa mga pinakamasakit na alaala niya ay ang sitwasyon kung saan nadamay siya at ang kanyang kapatid sa isang mapanganib na tao. Noon pa lang, dama na niya ang takot at pangamba na dala niya hanggang paglaki. Matapos ang mga pangyayaring iyon, siya at ang kanyang kapatid ay napunta sa foster care. Sa halip na ginhawa, mas naging mahirap pa ang karanasan niya. May mga pamilyang tumanggap sa kanila pero hindi lahat ay marunong mag-alaga. Naranasan ni Liza ang pagmamaltrato, pangungutya at maging mga sitwasyong halos mawalan siya ng pag-asa. Bata pa lang siya, natutunan na niyang manahimik at magpakakontento kahit masakit dahil takot siyang mawala ang mga tao sa paligid niya. Umabot pa sa puntong tinawag siyang parang hayop, pinapahiya sa harap ng iba, at pinipilit gumawa ng bagay na sobra para sa isang bata. Ang mga karanasang ito ang nagdulot sa kanya ng malalim na sugat at takot. Ngunit sa kabila nito, natutunan niyang kumapit at patuloy na lumaban. Dumating ang panahon na nakarating ang sitwasyon nila sa social worker. Nakita ang mga pasa at gutom niyang itsura, kaya unti-unting nabuksan ang totoo. Doon nagsimulang magbago ang daloy ng kanyang buhay. Inampon siya ng kanyang mga lolo at lola sa panig ng kanyang ama. Sa wakas, nakatikim siya ng mas maayos na pag-aaruga. May trabaho ang mga ito at nagbigay ng mas ligtas na tahanan para sa kanila.
Gayunpaman, hindi ibig sabihin ay nawala na agad ang lahat ng sakit. Aminado si Liza na nanatili ang distansya niya sa kanyang ama. Hindi siya lumaki kasama ito at nahirapan siyang tanggapin na bigla na lang silang magsasama. Ngunit habang tumatagal, natutunan niyang hindi siya ang may kasalanan sa lahat ng iyon. Ang batang Liza ay hindi dapat sisihin sa mga nangyari. Sa halip, siya ang naging biktima ng mga taong dapat sana ay nag-alaga sa kanya. Ito ang naging paalala niya sa sarili na kahit ganoon ang kanyang pinagmulan, may karapatan pa rin siyang magmahal at mahalin. Ito rin ang dahilan kung bakit malapit sa puso niya ang usapin tungkol sa kalusugang pangkaisipan. Alam niya kasi kung gaano kahirap magsalita kapag bata ka pa at walang naniniwala sa iyo. Kaya ngayon, ginagamit niya ang kanyang boses para ipaalala na may pag-asa at may pagkakataon pa para magbago ang buhay. Ang nakaraan ni Liza ay puno ng sakit, pero ito rin ang bumuo sa kanya bilang mas matatag na babae. At sa bawat proyekto, sa bawat hakbang niya ngayon, dala-dala niya ang kwento ng kanyang pinagmulan bilang patunay na kahit gaano kadilim ang kanyang pinagdaanan, posible pa rin ang bagong simula. Naririnig natin ang mga kwento ni Liza at mapapaisip talaga tayo. Gaano nga ba kahalaga ang sundin ang sarili kaysa sa manatili sa komportableng lugar? Ipinapakita ng kanyang karanasan na hindi madali ang magdesisyon na magsimula muli, lalo na kung marami ang huhusga. Pero sa huli, mas mahalaga pa rin talaga ang kapayapaan at tunay na kaligayahan. Kayo, kung kayo ang nasa sitwasyon niya, pipiliin niyo bang manatili sa iyong nakasanayan na o haharap sa bagong simula na alam mong gusto mo na simula pa lang? I-share mo naman ang sagot mo sa comment section at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.